Ay, nahulog! For the first time guys, nakahuli kami ng maraming buraw. Coffee time with Zuman! Sobrang cute niya guys, oh. <laughs> Good morning mga Lagajino Vlogs. O eto na naman kami. Ang pang 12. May ilaw pa. Ngayon pala ay may dala tayong kape. So kasama na naman kami ni Madam sa pagbatak ng lambat. And kanina, nauna sila, hindi na kami sumama. Bali ginigising lang nila kami pag magbabatak na kasi syempre kukunin natin ang video. Tapos ewan ko lang kung saan nila nilagay ngayon yung buya kung sa lampas dyan, sa may bundok or dito pa rin sa may loob, sa malapit sa butod. So baba na tayo guys para makapagkape tayo sa bangka. Coffee is life! Parang uulan na naman dun. Hindi naman, maliwanag dun sa may ano, lampas dyan sa may Butag Pier. At bababa na tayo sa ating kaharian. Char! Baba na madam, kasi dito lang ako. Susunod na. Kung anong ingay at lakas nga pala kagabi, ngayon naman, kabaliktaran. Siya naman na sobrang kalmado, tahimik. Ewan ko lang kung maabutan kami ng ulan. Pero may dala kaming mga pang protection sa cellphone. Wala na pala tayong kapitan mamayang gabi. Mama, tuloy ka sa pag-alis mo? Naku po, wala na tayong kapitan mamayang gabi. Kasi si Pasyo ay makikipagsapalaran na sa Manila. So kami ay tuluyan ng humarap papunta sa aming kinaroroonan ng lambat. Medyo malapit na tayo lumampas guys dito sa end ng ano, ng bundok na to. At medyo bouncy ng konti, pero carry lang yan. Siguro maraming isda doon guys, oh. Ilan silang tumpok-tumpok doon na ano, ay magkakatabi na bangka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, meron pa doon sa banda doon. Dami. So this time, medyo malayo yung napaglagyan ng ano. Okay lang kasi araw lang naman. Araw naman ngayon, maliwanag. Pero hindi okay guys. Medyo malaki na yung pag-bounce natin ngayon. Nakikita na namin ang buya! So ito yung dulo ng buya namin guys. Tapos yung isa doon. At nakapag ano tayo, nakapag-ipon-ipon tayo ng konti para sa lambat. Additional na lambat. So magdadagdag tayo para medyo mahaba. Ops, ops, ops. Dito na kami guys. <laughs> At medyo malalaki ang lubak ngayon. <laughs> Lipatan time! Lipat na tayo kasi magbabatak na sila ng lambat. Tayo dito sa may makina. Okay. Ngayon ay nakapwesto na kami. Hintay na lang natin ang unti-unting pag-angat ng lambat hanggang sa makakita na tayo ng senyales na tayo nakakita ng o nakahuli ng isda. Habang nagbabatak sila ng lambat, enjoy muna natin ang ating coffee time with Zuman.
Ipapakita ko lang sa inyo guys kung gaano kaganda yung pwesto ng Barangay Butag. Ayan po oh. Mula dito sa bundok na to hanggang dito sa dulo na to. So kulong po ang Barangay Butag ng bundok. Kaya medyo ano siya, kapag bumabagyo, hindi mo masyado ramdam yung sobrang lakas na kung ikukumpara mo sa Manila or sa ibang bayan, sa ibang probinsya, sobrang lakas. Kasi sa Marinduque, naranasan ko na dun yung paulit-ulit na bagyo na sobrang lakas. Talagang malakas yun. Dito parang, kumbaga, kung sa ibang bayan, kung sa Marinduque dati signal number 3 na, dito, I mean dito signal number 3 na, ang parang katumbas lang siya na sa nararamdaman ko sa mga naranasan kong bagyo sa Marinduque is signal number 1 pa lang kasi protected siya ng mga ano, bundok. Tingnan niyo naman po. Kanan, kaliwa, likod, likod pa sa kanan, kaliwa. Ayan. Sobrang ganda ng pwesto ng Barangay Butag. Ayan na guys, napakalaki, napakalaking huli. Bato. Char. Medyo maalon ngayon guys. Oh guys, nakabuo na tayo ng isang buraw.
Sakto ang
Unang huli.
Sabi niya.
Sa pangingisda guys, ito pala yung pinaka-exciting na part kasi habang inaangat mo yung lambat, nandun pa lang sa medyo malalim, sinisilip mo na kung meron ba o wala sa pag-angat ng ano, lambat. Tapos kapag may nakita ka ng senyales like puti na kulay or medyo kumikinang-kinang na kulay or may kulay pula ganyan, so alam mo na yon, may huli. Guys, meron kaming nakuhang lollipop.
Tingnan natin.
<laughs> Hindi namin pala itatapon to guys kasi tatanggalan namin ng laman tapos patutuyuin.
I-display.
Tapos i-display. Maganda sana ang huli guys kagabi kasi kung tutuusin, walong buraw yung na ano, nahuli, kaya lang kinain ng butete. So parang ang nangyari, apat na lang na buraw yung natira or ilan ba yun? Ilan? Ilang buraw ang natira? Anim na lang na buraw ang natira pala. Tapos merong ibang ano, isda. Bakit kay on guys, wala pa rin sumusunod?
Oh,
Saan? Nasaan? Wala man.
hello. Lalo na camera natin.
<laughs> Nasa baba na pala. Doon pa ako sa ano nakatingin. Sa baba. Ayan po, tambong ulit. Sana lahat buo. Kanasi daw po ito, napakataba. Guys, mayroon daw guys.
Nakikita ko na puti.
Kanasi guys.
May sarap pa. Puti.
Napakatataba guys. Ang lusog. Ayun na guys, putian. <laughs>
No, mas go.
Sige pa mga fish. Humabol pa kayo para marami namin pandagdag sa huli kagabi.
Nahihilo ka ba sa biyahe? Or mabilis ka ba magutom? Eto ang sagot. Mag-Fudgee na. Sigurado may ibsa na gutom mo. Mabubusog ka pa.
Abang-abang na tayo guys kasi meron na naman.
Ay, kalaki. Uy, meron pa ang Ay, ayun.
Uy, ang ano? Ano ito? Sige lang, hila lang. Yun, mga pade.
Ay, ayun.
Ay, ayan na, ayan na. Talaga.
Oh, nagtali na.
<laughs> Buti na lang. Diyan nahulog sa may ano. Buo na ba ang desisyon mo, Pasyo, sa iyong paglisan sa butag? Kung hindi pa buo ang desisyon mo, eh, magpapalaot lang tayo. This time, guys, puro buong nakukuha natin. Salamat, Lord. Palapit na ng palapit tayo sa buya at nagdarasal pa rin tayo na madagdagan ng ating huli. Meron na naman, guys. May nagpapakitang senyales. Ayun po, oh, kulay puti. Huwag ka sanang mahulog.
Ah, malayo. Malaki.
Ayan po ang sinasabi ko. Pag nakakita ka ng puti na medyo kumikinang, feeling ko buraw. Hula ko buraw. Buraw o putian?
Tambong. Tambong.
Ay, putian. Meron na ulit, guys. Hintayin na lang natin kung ano yan.
Ito na kasi.
Malalaman sa pag-angat. Uy, napakatabang ka na si guys.
Yan ang
Medyo magaan ang kanilang paghatak, guys. So, ibig sabihin malapit na sa buya.
ano.
May humabol, guys.
Sana ba yun?
Nasaan na? Wala pa akong makita. Buraw, buraw, buraw. Buraw. Parang putian na naman.
Tambong. Ay, buraw.
Ha? Buraw? Yun, buraw. Yuhu! Laki. Ayos. May humabol pa, guys. Meron pa? Totoo ba yan? <laughs>
Ano ito na dati gamit?
Meron pa, guys. Kahit medyo malapit na ang buya, eh talagang may humahabol pa po.
Meron talaga dito. May mga boy.
Sige pa, bumangga pa kayo sa lambat para mahuli pa namin kayo.
Kanasi? Ay, buraw.
Buraw! Ayun! Hi! <laughs> Oh, ay! <laughs> Meron pa?
Nana yan? Kung man inyo, nasa loob. Kanina ho. Matalo.
Ay, may iba-iba palang ano? May iba-iba po palang klase ng buraw.
Nice, nice.
Medyo maganda ang ano natin ngayon, guys. Medyo madami-dami natin i-add sa ano, yung sa kagabi.
Kagabi.
Nakukuha na natin, guys, ang medyo tamang timpla at tamang lugar kung saan ay medyo makakahuli pala tayo.
Kumain ng isda.
Yan, guys. Puro buo na ngayon. Napakalalaki po ng buraw, nakakatuwa. May hahabol pa ba? Meron? Ha? May nakikita ka? Kasi ako wala eh. <laughs> Ayan na! Ayan na! Uy, baka mahulog na. Wow!
Buraw pa?
More buraw!
Dua ba? Lima?
Hulog? Hulog saan? Saan?
Ay, di man.
Saan? Meron nga, meron? Ayun oh! Ay! Woohoo! Ayo! Marami pa pong humabol.
Dali, buraw.
Imagine ah, malapit na tayo sa ano niyan, sa buya. Wow! <laughs> Totoo guys! Guys, totoo guys! <laughs> Ayos! Wala. <laughs> Meron pa? Meron pa. Ayun guys, pala dito. Bakit gano'n nandyan sa kabila ang lambat? Pero dito naghahatak guys. Sige guys, atake na ito. <laughs> Ayan guys, meron tayong abangan dito sa kabila guys. Dito tayo guys.
Ayun na,
<laughs> Wow, wow! Wow, puro buraw, guys! Napakalalaking buraw. Naswerte natin ngayon. Sige lang, hatak lang ng hatak. Wow! For the first time, meron pa? Meron pa? <laughs> Ang galing, guys! Woo! First time yan. Magkasunod-sunod. Meron pa, guys. Meron pa? Sige lang. Mamaya na tanggalin, guys. For the first time, guys, ngayon lang kami nagka moment ng ganito na hinihintay ko. Na hindi pa natin matanggal kasi madaming nakasunod. Ano? Natsyempohan natin ang mga buraw ngayon, guys. Wow! Wow! Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na buraw pala, guys. Uy, meron pa? Meron pa? Oo. Asan? Ay. <laughs> So, nakasampung buraw tayo, guys. Plus yung kagabi na dapat siyam. Kaso nga lang yon kinain ng butete. So, medyo madami talaga ang huli ngayon. Thank you, thank you, Lord. At meron pa tayong ibang mga isda katulad nito. Ayan.
Pero pagkagabi dapat
Ang maganda pala, guys, ngayon, puro buo yung nakuha namin. Unlike kagabi na, ano, puro kain. Medyo natagalan kasi yun kasi nga eh, lumakas yung hangin at saka ulan. So hindi kaagad nahatak yung lambat. Ay, nahulog? Hulog? Hulog?
Ay, tikpaw.
Tikpaw?
Oo, mahaba Mahaba ito.
Ay, oo. Nakawala, guys, butian, pero okay lang kasi ano pa yun, para mahuli pa namin sa sunod. Mas malaki na siya sa susunod.
At bago po matapos ang video na to, ay nais ko lang pong i-shoutout si Sir Errol Silagena na nagbigay sa atin ng tala noong mga nakaraang araw. Maraming maraming salamat, sir, at ingat po kayo palagi. At ganun din po pala kay Sir J Motovlog. Hello, hello po sir. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aming video.
At
Mag-iingat din po kayo palagi. Ganun din po sa mga bago pa lamang na nag-follow sa aming page at talagang nanonood ng aming video at tinatapos. Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat.
Tapos, so sir, video.
So paano po mga ma'am sir? Hanggang dito na lang po muna ang aming video. At sana masaya ang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. Bye-bye! Paki-follow din po sana ang aming YouTube channel. Bye!